At dahil po doon, gusto ko pong sabihin na binabawi ko yung tweet ko na I will say an apology because I do not need to apologize for what I did.
So ito ang latest ngayon, no? Si Vice Ganda ay binawi ang sorry niya dito kay Axel dahil sa issue ng paghalik or pagbeso sa isang babae sa Especially For You nang walang consent or walang paalam. Lumaki na yung issue tungkol dito. Ang daming nagko-compare tuloy sa contestant naman din na si Jazz nung nagbeso siya sa babae din sa Especially For You. Pero super kilig pa yung mga host at yung mga audience sa ginawa niyang pagbeso doon sa girl nang wala din daw consent. And na-issue nga na kapag pogi daw ang gumawa na pagbeso or pag-kiss ay wala daw problema. Pero kapag pangit or hindi kagwapuhan ang gumawa, eh call out agad, demanda agad. And may video din si Axel na lumabas sa kanyang TikTok account and inexplain niya yung side niya na wala naman daw siyang intensyon na bumeso or humalik dito kay Christine, yung babaeng naghahanap ng boyfriend sa Especially For You. Ang explanation dito ni Axel ay ito daw ay isang bro code na after daw ng shake hands, ilalapit mo yung shoulders mo sa shoulders naman nung tao. And sa case na to, eh, yung shoulder nga ni Christine, yung babae. Pero kitang-kita naman daw sa reaksyon ni Christine na parang nagulat siya sa ginawa ni Axel. And yun daw yung nag-trigger kila Vice at sa iba pang host ng Showtime na i-call out yung ginawa ni Axel. At nagsalita na din si Christine, yung babae na kasama sa issue na to. And sabi nga niya sa video niya, wala naman daw problema, wala naman daw issue yung ginawa ni Axel that time. So, kaya naman mas lalong nabash si Vice Ganda sa pagko-call out niya dito kay Axel. Dahil nagsalita nga si Christine na wala naman talagang problema, walang mali siya sa ginawa nung lalaki.
Diba, yung posisyon na yun, parang na-misinterpret ng mga host yun. To clarify lang po, wala po talagang nangyaring halik. Wala pong nakaw na halik na nangyari. Parang comforting lang po talaga since emotional ako nung segment. Ayun po. Ayun, pasensya na din po. Lalo na kay Axel, sorry. Sana, maging okay ka. Pasensya ka na kung nangyari yung ganito.
And after mag-post nung babae nung statement niya tungkol sa ginawa ni Axel sa kanya, nag-post na din si Vice Ganda ng kanyang statement sa kanyang Twitter account. So, ang sabi niya, "Sorry na mali ang reaksyon ko. Ang dating kasi sa akin at sa ibang andon, And na-off si girl na sinunggaban siya ng halik. And I thought na she felt violated since hindi naman pala I will apologize to the guy. So sinabi niya to nung June 2 at marami yung nag-antay dito sa public apology ni Vice Ganda nung June 3 sa Showtime. Pero wala siyang ginawang public apology. And today, June 4, bago magtapos ang Showtime, nagsalita na si Vice Ganda tungkol nga dito sa issue na to. Kesyo madami na daw yung nadamay, napalaki na daw ng napalaki yung issue, at napunta na daw sa discrimination between pogi at pangit, mga ganon.
Bago ko po gawin yun dito sa Showtime ay nag-usap-usap kami ng staff ng Showtime, ng aming management, ng aming unit head, ng aming mga producers at kaming mga host. At pinag-aralan po namin ang mga pangyayari. Kasama na rin ang mga psychologists ng Showtime na nakiki-coordinate din sa lahat ng mga searches and searchers namin sa Especially For You. At nakausap pong muli si Axel at si Christine. At dahil po doon, gusto ko pong sabihin na binabawi ko yung tweet ko na I will say an apology because I do not need to apologize for what I did. Yeah. Ito po ang aking paniniwala at paniniwala din namin na hindi namin kinakailangan mag-apologize because what we did was right. Again, nakausap po sila at si Christine, base dun sa kanyang TikTok video, sinabi niya hindi siya na-off. At it was okay. Pero nung nakausap namin siya ulit, kahapon, kausap siya ng staff at ng aming producers at ng aming psychologist, sinabi niya talaga namang na-off siya.
Ayun na nga, hindi magsosorry si Vice Ganda tungkol dito sa issue na to dahil ayun nga, nakausap daw ng mga psychologist nila sila Axel at si Christine and they found out na meron naman daw palang naramdaman na medyo na-off daw si girl, si Christine. And ayun, hindi natin sure kung bakit siya nag-post ng public statement saying na wala naman daw siyang naramdaman na mali siya, hindi naman daw siya na-off, and yun kasi nagpalaki ng issue. And tapos ngayon, after siyang kausapin ng mga psychologist daw ng Showtime, bigla-bigla silang magsasabi na na-off daw siya that moment. Kaya naman yun yung reason ni Vice Ganda na hindi mag-sorry sa pagko-call out dito kay Axel. And dahil nga dito, ang dami yung nag-react, ang dami yung nagalit kay Vice Ganda dahil bakit daw ganun? Hindi naman daw iniisip ni Vice Ganda yung effect nito sa mental health ni Axel na mukhang napahiya talaga sa nangyari. So magbasa tayo ng ilan sa mga comments ng mga concerned netizens. So sabi ni Vina, pinanindigan talaga niya yung sinabi niya kahit alam niya sa sarili niyang mali yung pagpapahiya niya sa tao. So swag kami Vice, di kayo patas sa mga search niyo.
Laitera at mga mapanghusga kayo. Yun ang galit na galit na comment ni Vina. Sabi pa ni Marie, ganyan talaga pag hindi kagwapuhan, ginaganyan nila. Kaya di na ako nanonood ng Showtime eh. Iba yung mga sinasabi ni Vice na mga words of wisdom kesa sa mga pinapakita niya. Sabi ni Raymond, OA nyo, bineso lang. Double standards kasi kapag di kagwapuhan, pangit lalabas sa bibig nyo. Maliwanag pa sa sikat ng buwan na walang intensyon yung lalaki, naging komportable lang siya para bumeso at walang mali siya. Isipin nyo din yung emosyon ng lalaki, hindi lang nung babae. And sabi pa ni Florante, ang haba ng comment niya, paano po yung kahihiyan ng tao? Dapat huwag nyo munang ganunin yung tao. Kaya nga yan nandyan kasi tagahanga sa programa nyo. Tapos ganun ang nangyari. Kinausap nyo muna sana si Christine kung may kabastusang ginawa si Axel. Tapos saka kayo mag-comment kasi hindi nyo na rin mababawi yung kahihiyan noong tao. Makes sense naman kasi may mga nakita akong videos and mga comments ni Axel na para talaga siyang nasaktan. Hindi siya parang, nasaktan talaga si Axel sa nangyari. Siyempre, ikaw ba naman yung ma-call out in front of thousands of people, di ba? Paano ka pa maglalakad pa uwi ng bahay nyo kung lahat ng tao nakatingin sa'yo dahil sa nangyari sa It's Showtime na supposedly, eh, alam mo yun, magbabago ng buhay mo kasi kumbaga na-discover ka ng libo-libong katao, pero ganun pa yung nangyari. Instead of positive ang outcome sa career mo, eh, possible na maapektuhan yung mga next projects mo. Grabe no, para tuloy ang hirap ng sumali sa Especially For You ngayon. Parang ang dami na din kasing nako-call out, ang daming nalilabel na gaslighter, red flag, groomer, mga ganun. So parang posible na hindi ka sumikat, pwede kang mabash buong buhay mo if ever na may magawa kang hindi maganda in front of <laughs> national TV. Kasi 'di ba kapag mga vlog, kaya mong i-edit yung mga ginagawa mo, yung mga sinasabi mo. Pero kapag nasa Showtime ka na, it's live. So ang hirap ng i-filter ng mga gagawin mo. Tulad ngayon nung nangyari kay Axel na wala siyang intensyon na gumawa ng hindi maganda, pero ayun nga, na-call out siya, napahiya. So ayun, sana ay okay ka lang, Axel. Alam ko nag-comment ka doon sa isa kong vlog. And I hope hindi maapektuhan yung mental health mo, yung confidence mo na humarap sa libo-libong katao kasi alam ko active siya sa mga TV show. So sana ay okay ka lang. Alam ko lilipas din to. Kung kayo ang tatanungin, ano ang masasabi nyo dito sa issue na to? Sang-ayon ba kayo kay Vice Ganda na bawiin yung sorry or public apology niya kay Axel? Comment down below.